Hello, hello po. Magandang hapon. Time check, alas 6 na po ng hapon dito. Sobrang taas pa po ng araw. Parang ganyan. Ako po'y babiyahe pa Masterton. Ay, dapat mali, mali. Ay, tubig. Dapat chinek ko yung tubig. Ayan. Brake fluid. Wala nang check-check eh. So yun guys, ang ano natin, update. Tugtog tayo doon, tapos basta sa mga dating kasama, kailangan yung network natin mapalakas ulit. Antok. Kanina pa sana magbiyahe. Ang problema, inantok ako kanina. So, no choice. Tulog muna ako. So, yun. Ganda. Yun na ulit ang mga vlog natin, guys. Bo. Akala ko preno yung tinatapakan ko. Yan, may pulis, oh. Akala ko yung preno, yung pala, eh, wala. Pulis. Walang tao. Ay, pulis. Ay. Hindi tayo masyado makaano ngayon, ah. Pormahan kasi laki ng bayarin ko. <laughs> Hindi ako makaano, ah. Alright, guys.